Narito na mas pinalakas na pagbabalita ukol sa mga kaganapan sa Pamahalaang Bayan ng San Juan. Hatid sa inyo ng Municipal Information Office. Ito ang One San Juan Express. Ang mga balitang dapat niyong malaman. Dumalo si Mayor Ildebrando D. Salud sa isinagawang interfacing session na pinangunahan ni Governor Vilma Santos Recto, kaugnay sa pagtataguyod ng matatag at maunlad na mga kooperatiba, kabuhayan at negosyo sa lalawigan ng Batangas. Pinangasiwaan ang aktibidad ng Provincial Cooperative Livelihood and Enterprise Development Office. Kasamang nakiisa ng Punong Bayan sina Municipal Administrator Annalyn Macaraig at Municipal Cooperative Development Officer Lorna Cuarto sa naturang pagtitipon na isinagawa sa Capitol Complex, Batangas City. Sa pangunguna ni Municipal Health Officer Dr. Nestor Alidio Jr., nagsagawa ng Epidemiology and Surveillance Training ang Municipal Health Office ng lokal na pamahalaan ng San Juan na dinaluhan ng mga kawani ng MHO. Layunin ng pagsasanay na ito na palalimin ang kaalaman at kasanayan ng mga health worker pagdating sa tamang pagkilala, pagtugon at pag-uulat ng mga kaso ng nakahahawang sakit, lalo na sa panahon ng outbreak o epidemya. Sa pamamagitan ng inisyatibo ng butihing Punong Bayan, Mayor Ildebrando D. Salud, katuwang ang Municipal Social Welfare and Development Office sa pangunguna ni MSWD Officer Arnold Enriquez at Local Youth Development Office, matagumpay na naipamahagi ang mga gamit pang-eskwela sa 14 na pampublikong paaralan sa bayan ng San Juan bilang bahagi ng programang pang-edukasyon ng lokal na pamahalaan. Dumalo rito si Executive Assistant Gino Salud ng LYDO na aktibong nakibahagi sa pamamahagi ng school supplies sa mga mag-aaral mula kindergarten hanggang grade 1. Malugod na tinanggap ni Mayor Ildebrando D. Salud ang mga miyembro ng Civil Society Organization na Guardians Tiger Contingent International Incorporated at mga kinatawan mula sa San Juan Municipal Police Station para sa isang pulong na higit pang magpapalalim ng pagtutulungan ng lokal na pamahalaan, ng CSO at ng pulisya. Patunay naman ito ng patuloy na pagsuporta ng Punong Bayan sa mga civil society organization na nagsisilbing katuwang ng lokal na pamahalaan sa mga proseso ng paggawa ng desisyon, pagpaplano ng programa, pagpapatupad at pagsubaybay sa lokal na antas upang mapataas ang pagtugon at kahusayan. Nakipagpulong ang mga kinatawan mula sa Department of Education Schools Division Office Batangas Province sa pamunuan ng lokal na pamahalaan ng San Juan sa ilalim ng liderato ni Mayor Ildebrando D. Salud. Kasama sa nasabing pagpupulong sina Municipal Administrator Annalyn Macaraig at MLGOO Rodel Gamban, ilang department heads, San Juan East and West Sub-Office Supervisors at mga school head. Tinalakay sa pagpupulong ang mga paghahanda para sa municipal meet sa Setyembre at para sa provincial meet na nakatakdang idaos sa San Juan sa November 23 hanggang 29.
Nagtipon ang mga presidente ng solo parent ng bawat barangay sa San Juan upang lumahok sa isinagawang 2-day skills training sa meat processing na ginanap sa Solo Parent Livelihood and Training Center sa Barangay Mabalanoy. Layunin ng pagsasanay na bigyan ang mga kalahok ng praktikal na kaalaman sa paggawa ng mga produktong karne na hindi lamang para sa sariling konsumo, kundi maaari ding maging dagdag na kabuhayan para sa kanilang pamilya. Ang programa ay inilunsad sa pangunguna ng Municipal Social Welfare and Development Office. Nagsama-sama mga kasapi ng Municipal Cooperative Development Council para sa third quarter meeting ng konseho na inorganisa ng Municipal Cooperative Development Office sa pangunguna ni Designated MCDO Lorna Cuarto. Inilatag sa pulong ang mga plano, programa at aktibidad para sa susunod na quarter at sa selebrasyon ng Cooperative Month sa Oktubre, gaya ng kick-off parade, feeding program, clean-up drive, bloodletting activity, cooperative education and advocacy, team building activity at cooperative youth activities, kabilang ang poster making, essay writing at slogan making contest. Isinagawa ang isang orientation at training para sa mga barangay health worker o BHW hinggil sa mga programa at serbisyo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa bayan ng San Juan. Layunin ng pagsasanay na palawakin ang kaalaman ng mga BHW sa iba't ibang benepisyo at serbisyong handog ng PhilHealth upang mas maipaabot ang tamang impormasyon at tulong medikal sa mga mamamayan ng San Juan. Nasa 100 kalahok na pawang mga asawa o kaanak ng mga seasonal farm worker ang nakiisa sa Paving the Way to Business Success, Business Startup Orientation for First-Time Entrepreneurs na inorganisa ng lokal na pamahalaan ng San Juan sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Ildebrando D. Salud sa pamamagitan ng Business Permit and Licensing Office o BPLO sa pangunguna ni BPLO Head Rancy Heba. Layunin ng aktibidad na magbigay ng kaalaman sa pagnenegosyo o pagsisimula nito at financial literacy sa mga SFW at kanilang asawa o kaanak. Ipaalam ang mga programa at proyekto ng Department of Trade and Industry o DTI at ibahagi ang mga hakbang at requirements sa business registration. Isinagawa ng Municipal Health Office ng lokal na pamahalaan ng San Juan, Batangas, katuwang ang Culion Foundation, ang libreng chest x-ray bilang bahagi ng patuloy na kampanya ng LGU San Juan laban sa tuberculosis at iba pang sakit sa baga. Layunin ng programang ito na maagapan ang anumang posibleng karamdaman sa baga sa pamamagitan ng maagang pagsusuri at pagbibigay ng nararapat na atensyong medikal. Nakipagpulong sina Sangguniang Bayan Members, Committee on Environmental Protection Chairperson Councilor Owen Manimtim at Vice Chairperson Councilor Shalimar Salud kay Economic Enterprise and Management Office Head Dr. Sally Liaga kaugnay ng mga plano para sa higit pang pagpapabuti ng slaughterhouse ng pamahalaang bayan. Pinag-usapan din ang mga mungkahi at susunod na hakbang para sa slaughterhouse kasunod ng naging benchmarking activity ng lokal na pamahalaan sa Alfonso, Cavite.
At iyan ang mga kaganapan sa Pamahalaang Bayan ng San Juan sa linggong ito. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Maaari ninyong i-follow o i-like ang ating official Facebook page at mag-subscribe sa ating official YouTube channel, LGU San Juan Batangas. Pwede nyo ring bisitahin ang ating official website, www.sanjuanbatangas.gov.ph, para sa mga pinakabagong impormasyon at anunsyo. Ito ang pinalakas na balitaan hatid ng buong puwersa ng Municipal Information Office sa ilalim ng tanggapan ni Mayor Ildebrando D. Salud. Lagi pong tandaan, sa nagkakaisang bayan ng San Juan, walang maiiwan. Ito ang One San Juan Express.